Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 26, 2025, Miyerkules ng ikapitong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Sirak chapter 4 verses 12 to 22. Kinakalinga ng karunungan ang mga humahanap sa kanya. Sila'y kanyang itatampok at padadakilain. Ang nagmamahal sa kanya ay nagpapahalaga sa buhay. Ang maagang naghihintay sa kanya ay magtatamasa ng kaligayahan. Ang nagkamit ng karunungan ay magtatamo ng karangalan. Pagpapalain siya ng Panginoon saan man siya pumunta. Ang naglilingkod sa karunungan ay naglilingkod sa Panginoon. Iibigin ng Panginoon ang sinumang umiibig sa karunungan. Ang tumatalima sa kanya ay humahatol ng wasto. Ang nagpapahalaga sa kanya ay nabubuhay ng matiwasay. Magtiwala ka sa karunungan at kakamtan mo siya, at mananatili siya sa iyong lahi hanggang sa iyong kaapu-apuhan. Sa pasimulay isasama ka niya sa mga liko-likong landas. Tatakutin ka niya at pupunuin ng agam-agam. Pagtitiisin ka niya ng bigat ng kanyang mga tuntunin at susubukin ka niya sa pamamagitan ng kanyang mga utos hanggang sa ikaw ay matutong magtiwala sa kanya. Pagkatapos agad-agad ka niyang lalapitan, ipahayag niya sa iyo ang kanyang mga lihim at paliligayahin ka niya. Ngunit kapag siya'y iyong tinalikuran, pababayaan ka niya at mabubulid ka sa kapahamakan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at tayo ay nagpapatuloy sa ating pong pagbabasa at pagninilay mula sa aklat ni Sirak. At dito ay pinapakilala ni Sirak ang isang karunungan. Nawa, no, sa puntong ito ay kilala na natin na kapag binabanggit ang karunungan, no, with a capital K, ito ay tumutukoy kay Jesus, no, sa ating Panginoon. At ang sinasabi nga rin dito, no, na kinakalinga ng karunungan ang mga humahanap sa Kanya. So ngayon, no, mahalaga ba nga ba sa atin ang pagkakaroon ng karunungan?
O mas gusto natin yung mga material na bagay? Nagpapasaya ba sa atin ang alam natin na nasa atin ang karunungan? O lagi nating hinahanap ito sa ibang bagay? Kasi nasabi nga, hangga't hindi mo nasusumpungan ang karunungan, hinding-hindi ka rin magkakaroon ng kapahingahan. Hangga't hindi mo nasusumpungan ang karunungan, hinding-hindi matatapos yung pagtuklas mo. Yung bang inaakala mong matalino ka na, alam mo na ang bagay, lahat ng bagay sa mundong ito. Pero kapag hindi mo pa nasumpungan, lalong-lalo na, no, kung sakali man, makilala mo na siya, ngayon ay pinapahayag sa iyo kung sino ba ang karunungan, at hindi mo kinilala ito, tinanggap ito, napakalaking bagay, no? Napakalaking kawalan nito sa isang tao. Na dito, no, pinaggigiitan nga na kung hindi natin siya kikilalanin, pagdating ng araw, kapag tinalikuran natin siya, pababayaan niya tayo at mabubulid tayo sa kapahamakan. Pero kung siya ay ating kikilalanin, tayo ay kanyang sasamahan, gagabayan, aakayin. Sabi dito, basta't magtiwala lang tayo sa karunungan, kakamtan natin siya at mananatili siya sa ating lahi hanggang sa kaapu-apuhan. So ito ay pinapamana din pala natin, no? Ang anuman ang natutunan natin sa karunungan, ito ay ipinapamana at isinasalin natin sa mga susunod pang henerasyon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.